At ikaw. Ikaw ang nakakaramdam ng bigat na iyon. Hindi sa labas. Hindi sa simpleng alaala. Kundi sa mismong loob ng dibdib mo kung saan humuhugot ang bawat buntong hininga. Minsan iniisip mo, tapos na. Naipanalo ko na ito. Naibalik ko na ang lakas ko. Ngunit biglang may kumikirot. Biglang may lumulutang na alaala. At doon mo napapansin, hindi pa lubusang humilom ang hiwa. Ang sugat na matagal mong itinago. Itinago sa ngiti. Sa tawa. Sa mga litratong parang buo. Pero sa katahimikan ng gabi, doon siya bumabalik. At ikaw, pilit mong iwasan. Pilit mong sabihin tapos na. Pero ang katawan mo, ang puso mo, hindi marunong magsinungaling. Ramdam mo ang panginginig ng kaluluwa. Ramdam mo ang panlalamig ng palad. Ramdam mo ang bigat na hindi malusaw sa isang salita lang. Ito ang lihim na sinakal mo. Lihim na humihiwa ngayon. At ngayon, kailangan mong harapin. Hindi sa labas. Hindi sa ibang tao. Kundi sa sarili mong tingin. Kasi totoo, nagkunwari ka. Nagkunwaring wala. Nagkunwaring masaya. Sa mga mata ng iba, ang liwanag mo'y buo. Pero sa sarili mong salamin, may aninong gumuguhit. At iyon ang hindi nila nakita. Ngunit ikaw, ramdam mo. Ramdam mo sa bawat pagtulog na hindi mahimbing. Sa bawat paggising na parang may kulang. Hindi ba't napansin mo na ilang beses mo nang tinakasan? Ilang beses mo nang sinabi, kaya ko to, lilipas din. Pero bakit hanggang ngayon, biglang sumisingaw? Kasi ang sugat na hindi inamin, lalong lumalalim. At ngayon, pinipilit niyang iparamdam. At ikaw, sa loob-loob mo, ayaw mo nang tanggapin. Pero alam mo, kailangan mong marinig ito. Kailangan mong harapin ang hiwa. Kailangan mong kilalanin ang sarili mo sa gitna ng dugot punit. Doon mo lang mararamdaman ang tunay na paggaling. At ngayon, habang binabasa mo ito, habang bumibigat ang dibdib, napapansin mo ba na bumabalik ang mga sandali? Yung oras na nagkunwari kang buo. Yung oras na ngumiti ka kahit nababasag ka. Yung araw na sinakal ka ng lihim na yon. At ngayong araw, gusto niyang lumabas. Hindi para saktan ka muli, kundi para tuluyang maibulalas. Kasi ang puso, hindi kayang magtago ng apoy ng matagal. Kailangan niyang sumabog. Kailangan niyang masabi, nasaktan ako. Nanghina ako. Nabiyak ako. Ikaw iyon. Ikaw ang nagkunwari. Ikaw ang nagtago. Ikaw ang nagdala. Pero ikaw din ang kailangang makakita ng liwanag pagkatapos ng hiwa. Ikaw din ang kailangang magsabing, Ako yon. Pero tapos na. At habang sinasabi mo ito sa isip mo, hindi mo mapigilang umiyak. Pero alam mo ba? Yung luha na iyan, hindi na pareho sa luhang dati. Dati, luha iyon ng pagkawasak. Ngayon, luha iyon ng paglabas. Luha iyon ng pagtanggap. At dito mo napapansin, kaya ka pa rin humihinga. Kasi hindi pa tapos ang kwento mo. Kasi may dahilan kung bakit hindi ka pa bumigay. Kasi may lakas na unti-unting gumigising mula sa ilalim ng sugat. At kahit hindi mo pa maramdaman ng buo, naroroon siya. Tahimik. Matibay. At ikaw, nagsisimula mo na siyang madama. Kaya ngayon, habang nararamdaman mong bumabalik ang lahat, tanungin mo ang sarili mo, ikaw ba ay handa nang alisin ang maskara? Handa ka na bang yakapin ang lahat ng sugat at sabihin, ako pa rin ito? Hindi para muling magpanggap, kundi para tuluyang maging totoo. Kasi alam mo walang paggaling sa huwad ng ngiti. Walang kalayaan sa itinatagong lihim. Pero may lakas sa pag-amin. May liwanag sa pagbitaw. At ikaw, ramdam mo na. Naririnig mo ang tibok ng puso mo na dati parang bangkay. Naririnig mo siyang muling nagsasabi, buhay pa ako. At doon mo nakikita, ang hiwa na yon, hindi na lamang sugat. Isa na siyang marka. Makatotohanang marka ng kaligtasan. Makatotohanang marka na kaya mong magpatuloy. Kahit ilang ulit kang mabasag, may bahagi sa'yo na hindi kailanman madudurog. At iyon ang pinakatotoong ikaw. Ikaw na hindi na nagtatago. Ikaw na hindi na nagkukunwari. Ikaw na marunong nang tumanggap. At ngayon, sasabihin ko sa'yo ng direkta, hindi mo kailangang ikahiya ang sugat mo. Hindi mo kailangang ikahiya ang mga gabing akala mo katapusan na. Kasi doon ka tumibay. Doon ka natuto. At doon mo nahanap ang sarili mong tinig. Ikaw ang tinig na matagal mong pinatahimik. Pero ngayon, handa ka nang magsalita. At handa ka nang mabuhay ng totoo. Ikaw ba, nararamdaman mo rin ito ngayon? Ikaw ba ay dinala pabalik ng mga salitang ito? Kung sabihin mo, ako yon. Ako ang nagkunwari. Pero ngayon, hindi na. Dahil sa mismong pag-amin, nagsisimula na ang tunay mong kalayaan. At hindi na ito mawawala. Hindi na ito mawawasak. Dahil sa wakas, nakita mo na ang sarili mo. At sa wakas, kaya mong sabihin, may isang tao na nagkunwaring masaya. At ako yon. Ngunit ngayong araw, hindi na ako magtatago. Ngayong araw, ako'y totoo. At ngayong araw, kahit humihiwa pa rin sa puso, alam kong bawat hiwa ay paalala na ako'y buhay. At ikaw, buhay pa rin. At sa bawat tibok, sa bawat luha, sa bawat paghinga, lalong lumalakas. Lalong nagiging ikaw. Lalong nagiging malaya. Ikaw na hindi na natatali ng nakaraan. Ikaw na may lakas na hindi na maitatago. Ikaw na alam ang hiwa, ngunit higit sa lahat, alam ang paggaling.
At dito, nagsisimula ang panibagong paglalakbay mo. Kung naramdaman mo ito, kung may kumirot muli sa loob mo, kung may lumabas na alaala, sabihin mo lang, "Hindi na ako nag-iisa." At maniwala, hindi mo na nga kailangang magkunwari muli. At habang inuulit mo sa loob mo ang mga salitang iyon, "Hindi na ako nag-iisa," biglang may dumadaloy na malamig na kilabot sa iyong gulugod. Kasi alam mong totoo. Alam mong hindi ka na nag-iisa, pero sa parehong hininga, ramdam mong muling bumabalik ang eksaktong pakiramdam noong mga oras na itinago mo ang lahat. Yung gabing pinilit mong ngumiti habang may luha kang nilunok. Yung araw na tinignan ka ng mga mata ng iba na parang wala silang alam. At ikaw nanahimik. Ikaw ngumiti. Ikaw nagkunwari. Hindi ba't ramdam mo ngayon kung gaano kabigat iyon? Kung gaano kasakal ang lihim na dinala mo sa dibdib? Yung lihim na parang lason. Yung lihim na kumakain sa'yo kahit natutulog ka. At ngayon, parang hinuhugot ka pabalik. Parang hawak ng isang kamay ang sugat at pinipiga ito para ipaalala sa'yo, hindi mo pa lubusang nakikita ang lahat. Inamin mo na. Sinabi mo na. Pero ngayon, kailangang madama mo ulit. Dahil hindi sapat ang salita. Kailangan ng katawan mong muling maramdaman ang bigat para tunay itong bitawan. Kaya habang lumalalim ang hininga mo, mapapansin mo, bumabalik ang eksaktong eksena. Yung kwarto kung saan tinakpan mo ng unan ang iyak mo. Yung kalye kung saan naglakad ka ng parang buo, pero bawat hakbang ay parang pako sa talampakan. Yung salamin kung saan ngumiti ka, pero agad mong nilingon palayo dahil ayaw mong makita ang punit. Lahat iyon, nararamdaman mo muli. At sa sandaling ito, ramdam mo ang kirot sa mismong puso. Hindi siya metapora. Hindi siya salita. Kundi isang matalim na paghiwa na parang ngayon lang nangyayari. At mahirap. Gusto mong tumigil. Pero sa loob-loob mo, alam mong kailangan mong manatili. Kasi dito mo makikita ang pinakatotoo. Ikaw na hindi na protektado ng maskara. Ikaw na hindi na nagtatago. Ikaw na nakaharap ng hubad sa lahat ng sugat. At dito mo mapapansin, hindi ka na ganun kalambot tulad ng dati. Dati, natatakot kang bumalik sa ganitong alaala. Ngayon, kahit nanginginig ang katawan mo, kahit humihigpit ang lalamunan mo, kaya mong tumingin ng diretsahan. Kaya mong sabihin, "Nandito ako ulit. At kaya ko na." Pero bago ka makarating doon, kailangan mo munang dumaan. Kailangan mong marinig ulit ang tinig ng loob mo. Yung tinig na dati mong sinakal. Yung tinig na nagsisigaw, "Ayoko na. Hindi ko na kaya." At ngayon, hayaan mong marinig siya. Hayaan mong sumigaw ulit. Hayaan mong dumaloy ulit ang mga salitang pilit mong kinulong sa dilim. At sa sandaling iyon, may bigat na matatanggal. Kasi hindi na siya lihim. Hindi na siya lason na nilulunok. Siya na ay tinig na narinig. At doon ka magsisimulang huminga ng mas malalim.
Hindi ba't ramdam mo na ngayon? Yung dibdib mo na parang may bumibitaw. Yung balikat mong parang gumagaan kahit may luha pa ring tumutulo. Yung puso mong dati ay parang bato, pero ngayon ay muling tumitibok ng malinaw. Ikaw iyon. Ikaw ang muling bumabalik. Ikaw ang muling nakakaalala na kahit gaano kasakit, may bahagi sa iyo na hindi kailanman nagpakamatay sa loob. May bahagi sa iyo na naghintay lang ng sandali na ito, ang sandaling kaya mo nang tanggapin. At ngayon, nakikita mo na. Nakikita mo na ang sarili mong matagal nang nakatali sa dilim. At ngayon, tinatanggalan mo na siya ng gapos. Isa-isa. Punit-punit. Pero totoo. At habang ginagawa mo ito, hindi mo mapigilang mapatanong, ilang taon ba akong nagkunwari? Ilang taon ba akong naglaro ng papel na hindi naman ako? Ilang taon ko bang tinanggihan ang sariling totoo? At ngayon, ramdam mo ang bigat ng sagot. Masyado nang matagal. Pero wala nang halaga ang bilang. Kasi ngayon, ito ang oras. Ngayon, ito ang pagbabalik. Ngayon, ito ang araw na ang hiwa sa puso ay hindi na lihim kundi paalala. Paalala na nakaligtas ka. Paalala na nandito ka pa rin. Paalala na hindi ka kailanman tuluyang natalo. At dito, sa mismong sandaling ito, mararamdaman mo ang kakaibang kalayaan. Kalayaang hindi nakasalalay sa nakaraan. Kalayaang hindi nakatali sa maskara. Kalayaang nakaugat sa pagiging totoo. At iyon ang pinakamalakas na anyo ng kalayaan. Ikaw ba, nararamdaman mo rin ito ngayon? Ikaw ba ay muling nahila pabalik sa sugat na yon? Kung sabihin mo, ako'y bumabalik, pero hindi na bilang bihag. At sa pagsabi mo nito, maririnig ng buong pagkatao mo ang isang malinaw na katotohanan, hindi na ikaw ang nagtatago. Hindi na ikaw ang nagkukunwari. Ngayon, ikaw na ang nagsasalita. At ikaw na ang humihinga ng totoo. Kaya kahit humihiwa pa rin ang alaala, kaya kahit masakit pa ring maalala ang lahat, hindi ka na pareho. Hindi na ikaw ang alipin ng sakit. Ikaw na ang may hawak sa kanya. At iyon ang pinakapropetikong pagbabalik na matagal mo nang inaasam. At ngayon, ito na. Ito ang sandaling hindi mo na kayang takasan. Ang sandaling humihiwa ng mas malalim kaysa dati, sapagkat hindi na ito lihim. Hindi na ito pagtatago. Ito na ang mismong pagbubunyag ng loob mo. Ramdam mo ba? Ang tibok ng puso mo, hindi na tahimik. Hindi na nakatago sa likod ng mga ngiti. Ngayon, bawat tibok ay parang martilyo. Bawat tibok ay parang apoy na sumusunog sa lahat ng pekeng anyo. At ikaw, wala ka ng hawak na proteksyon. Hindi ka na nakasandal sa "okay lang ako." Wala ka ng takip. Hubad ka na sa harap ng sarili mo. At doon nagsisimula ang tunay na digmaan. Kasi dito mo nararamdaman ang buong bigat ng sakit na pinilit mong itaboy. Yung bigat na hindi lang galing sa isang araw, kundi sa bawat taon ng pagpapanggap. Yung bigat ng lahat ng hindi ko na kaya na itinulak mo palayo. Ngayon, bumabalik silang lahat.
Isa-isang tinataga ang puso mo. Isa-isang sumisigaw mula sa kailaliman, tingnan mo kami. Pakinggan mo kami. At ikaw, wala ka ng choice kundi marinig. Wala ka ng choice kundi damhin. Kasi ang sugat na hindi naramdaman ng buo ay sugat na babalik muli. Kaya ngayon, kailangan mong sumuko. Sumuko. Hindi sa sakit. Hindi sa lihim. Kundi sa mismong katotohanan. Ang katotohanang hindi ka kailanman naging buo noong nagkunwari ka. Ang katotohanang lahat ng ngiti na iyon ay lambat na butas. At ngayon, oras na para mapunit ang lahat. Ngayon, oras na para marinig ang tunog ng pagkabasag. At sa mismong tunog na iyon, may milagro. Kasi hindi lahat ng pagkabasag ay kamatayan. May mga pagkabasag na simula. At ngayon, naririnig mo ang simula. Naririnig mo ang mga piraso ng sarili mong nahuhulog sa sahig. At masakit. Pero sa parehong oras, ramdam mo na rin ang liwanag na pumapasok sa mga puwang. Dahil habang binabasag ka, may binubuksan din. Habang bumibigay ang dating tibay-tibayan, umaangat ang totoong lakas. Ikaw iyon. Ikaw na sugatan pero totoo. Ikaw na umiiyak pero malaya. Ikaw na walang maskara pero may apoy sa mata. Ikaw na hindi na natatakot aminin, nasaktan ako. Nawasak ako. Pero buhay ako. At dito, sa mismong gitna ng kirot, may pagtindig. Pagtindig na hindi mo natagpuan sa lahat ng pagtatago. Pagtindig na hindi nabibili sa pagpapanggap. Pagtindig na lumalabas lang kapag dumaan ka sa apoy at hindi ka tumakas. Ngayon, ikaw ang apoy. Ngayon, ikaw ang hiwa. Ngayon, ikaw ang sugat at ikaw ang paggaling. Ramdam mo ba ang apoy sa loob mo? Ramdam mo ba na kahit umiiyak ka pa rin, may lakas na humuhugot mula sa kailaliman? Iyon ang hindi mo nakikita dati. Iyon ang tinakpan mo ng ngiti. Iyon ang tinanggihan mong makita dahil takot ka sa hiwa. Pero ngayon, kitang-kita mo na. At sa mismong pagkakita mo rito, nagbabago ang lahat. At ang marka na iyon ang magiging paalala na kahit ilang ulit kang madurog, kaya mong mabuo. Hindi tulad ng dati. Hindi tulad ng peke. Kundi buo sa sarili mong totoo. At dito, nagsisimula ang tunay na kalayaan. Kalayaan na hindi nakadepende sa tingin ng iba. Kalayaan na hindi mo kailangang itago sa larawan. Kalayaan na kahit may bakas ng hiwa, mas magaan kaysa anumang huwad na kasiyahan. Ikaw yun ngayon. Ikaw ang nagpasyang manatili sa sugat hanggang maging marka. Ikaw ang pumili na hindi na tumakas. Ikaw ang pumili na huminga ng malalim at sabihin, wala na akong itinatago. At sa mismong pagsabi mo nito, dumadaloy ang liwanag. Dumadaloy sa bawat punit, bawat hiwa, bawat sugat na dati ikinahiya mo. Ngayon, sila na ang pintuan ng iyong lakas. Ngayon, sila na ang patunay na hindi ka kailanman naglaho. Ikaw ay sugatan pero hindi na nagkukunwari. Ikaw ay umiiyak pero hindi na nagtatago.
Ikaw ay buo dahil wala ka nang tinatago laban sa sarili mo. At ito ang simula ng lahat. Simula ng paglalakbay kung saan hindi mo na kailangang magsinungaling sa sarili. Simula ng paglalakbay kung saan bawat peklat ay karangalan, hindi kahihiyan. Simula ng paglalakbay kung saan ang puso mong humihiwa ay parehong puso ring lumalaban. At ngayon, maririnig mo ng malinaw, ikaw ay buhay. Ikaw ay totoo. Ikaw ay malaya. At walang sinuman ang makakabawi niyan mula sa'yo. Hindi ang nakaraan. Hindi ang lihim. Hindi ang hiwa. Dahil ngayon, ikaw ang may hawak. Ikaw ang may boses. Ikaw ang may apoy. At dito nagtatapos ang pagpapanggap. Pero dito rin nagsisimula ang walang hangganang katotohanan. Ikaw na minsang nagkunwaring masaya. Ngayon, ikaw na ang apoy na hindi na matatakpan. Kung naramdaman mo ang paghiwang ito sa loob, kung may piraso ng puso mong biglang nabuksan habang binabasa mo, huwag mo itong itago ulit. Mag-iwan ka ng komento. Isulat ang salitang pinakatumagos sa'yo. Mag-subscribe ka kasi ang susunod na video ay gagalaw sa sugat na mas malalim pa rito. At ibahagi mo ito sa isang taong alam mong nagtatago pa rin. Hindi lang ito video. Ito ay salamin. At maraming tao ang kailangan pang makita ang sarili nila.